Kita ninyo? Tignan niyo si Chavit ngayon. Kinasuhan ng plunder. Kasi putak ng putak. Ngawa ng ngawa. Hindi na lang manahimik. Oh, kinasuhan ng plunder dahil sa yung lupa na hindi naman ganun yung value, binili. Overprice ang pagkabili, kasabwat ang tawag dito, ang government diyan sa Ilocos Sur, tinayuan niya ng resort. Yung tinayo niyang resort, yan yung Santorini. Alam niyo yung Santorini na design ng resort niya? O overpriced daw yan, plunder daw yan. O, ito ha mga kababayan ha, Santorini. Ito ha mga kababayan, sa mga hindi nakakaalam, ito po yung ibig sabihin ng Santorini. <clears throat> Ito po yun no, mga kababayan. Ito po ang ibig sabihin ng Santorini, Greece. Ito po ang ganito. Pakita ko sa inyo. Ayan po ang itsura. Yan po ang Santorini, mga kababayan. Ganyan po ang itsura ng resort ni Chavit. Santorini. Alam niyo yung puti na pintura, katulad dito sa tinirhan namin, parang Santorini inspired. Puti ang pintura, blue ang bubong. Ayan. Yan po ang Santorini, mga kababayan. Oh. Yan ang gustong mangyari sa buhay ni Chavit, Santorini. So ngayon, yung resort na yan, ito hanapin ko lang ha mga kababayan para malaman ninyo. O, Santorini Resort of Chavit Singson. O, ito ha mga kababayan, tignan ninyo. Ito po ang kadahilanan. Yan po ang pinatayo ni Chavit na Santorini. Yung Santorini Resort na yan, yung lupa na yan, yan po yung pinaglalaban kanina nung isang abogadong nag-file ng plunder laban sa kanya. Kita ninyo, Santorini Resort. Yan po yan, parang nasa Greece ka. So, yan po yun mga kababayan. Sabwatan daw yan ni Digong, ni Chavit at ng local government ng Ilocos Sur. Kaya nakuha niya yan at napatayuan niya. Oh, so ngayon mga kababayan, kinasuhan siya dyan ng plunder. Ang plunder, walang piyansa habang buhay pagkakulong yan. Oh, so ngayon mga kababayan, bukod sa kinasuhan si Chavit ng plunder, meron na alam nyo, I will tell you frankly, girl, I will tell you frankly, girl, ito hindi lang ito lalabas, girl. Ito girl, itong kaso girl na Santorini, girl, ito kaso girl, hindi lang yan girl, plunder na yan girl. Meron pa yang susunod girl. Yung black sand mining girl, lalabas yan girl. O isa-isa yan girl. Alam nyo yung nagkaso kanina, kaya hindi po siya makapagsabi at hindi siya nakapag-file ng kaso ura-urada kasi ganito po, pakinggan ninyo ha, yung explanation ni attorney. Pakinggan ninyo, wait lang.
Pakinggan nyo ha. O, anong explanation?
Naghain ng reklamong plunder at graft ang mga magsasaka mula
<clears throat> Wait lang ha mga kababayan. Ito. <clears throat> Ay, wait lang. Update ko lang yung TikTok ha. Kaya mga kababayan, ang sabi ni attorney, bakit daw ngayon lang siya nag-file ng kaso? Matagal na daw siyang nagpa-file. Sa panahon pa lang ni Gloria, nag-file na siya ng kaso kay Chavit. Ngunit walang nangyari, nabasura lang. Sa panahon ni Digong, kaya hindi siya nag-file ng kaso laban kay Chavit, kasi paano nga ba naman siya mag-file? Ikasabwat nga. Tao siya ni Digong, magkaibigan sila ni Digong. Do you think may mangyari? Wala. So ngayon mga kababayan, nakahanap ng tiyempo si attorney, nag-file siya ng kaso na plunder kay Chavit. Matagal na daw siya laging nagpa-file. Wala lang daw nangyayari kasi nga mga kababayan, malakas nga sa kapit itong si Chavit. So ngayon mga kababayan, ito po yung katotohanan. O, sinagot po yan. Wait lang mga kababayan, nag-install pa lang kasi. Sinagot po yan mga kababayan ni attorney. Itong patungkol dito sa <clears throat> ito po yung kadahilanan. Oh, wait lang ha. <clears throat> Ito po. Wait lang mga kababayan, si attorney. Ay, ang tagal naman. Oo, hindi ako makabukas mga kababayan ha. Oo, ito na lang, dito na lang tayo sa Facebook. Na bakit si attorney ngayon lang nag-file ng kaso laban kay Chavit? Kasi nung panahon daw ni Digong, hindi daw siya makapag-file-file kasi daw, syempre magkakampi si Chavit at si Digong. So ngayon mga kababayan, hindi niya na ano, ngayon nagkataon na nasi Remulla na, mga kababayan, ang isang ombudsman, doon na siya nag-file. Nako po, ito na nga mga kababayan. Diyos mio marimar. Ito ha, para marinig niyo po. <clears throat> Ito.
Bakit ngayon niyo lang po ito naisipan na i-file ngayon maingay po yung kay Chavit?
Panahon ho ni Chavit nung panahon ni Gloria. Panahon din ni PNoy. Lalo na nung panahon ni Duterte. Magkasabwat ho sila. Ngayon lang po kami nagkaroon ng pagkakataon na idulog itong mga kasong ito kasi alam namin si Presidente Bongbong Marcos ay siya ang may gusto na lahat ng masasamang tao ay mabigyan ng sapat na parusa at si Chavit dapat lang mabilanggo ng habang buhay.
Ayan.
Bakit ngayon niyo lang po ito naisipan na i-file ngayon maingay po yung kay Chavit?
Panahon ho ni Chavit nung panahon ni Gloria. Panahon din ni PNoy. Lalo na nung panahon ni Duterte.
Oh.
Magkasabwat ho sila. Ngayon lang po kami nagkaroon ng pagkakataon na idulot itong mga kasong ito kasi alam namin si Presidente Bongbong Marcos ay siya ang may gusto na lahat ng masasamang tao ay mabigyan ng sapat na parusa at si Chavit dapat lang mabilanggo ng habang buhay.
Kita ninyo? Yun ang sabi niya. Oh. Ngayon, mga kababayan, ang tanong, ngayon may isang tao na naglakas ng loob na lumaban kay Chavit. Do you think walang susunod niyan? Marami pang susunod niyan. Girl, maniwala ka sa akin, girl. Ito po ha, ito, girl. Pakita ko sa inyo. Ito po yung sunod niyan, girl. Ito, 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 ito. Saan ba yun, girl? Ha, magulat kayo dito. Ito ha. Ito, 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 ito. Pakita ko sa inyo ha. Pakinggan ninyo. Ah, ito, ito. Saan na ba yan? Open, TikTok. Open. Bo, tragis na yan. Bakit baliktad? Ah, ito po ang ipakita ko sa inyo mga kababayan. Magugulat kayo dito. Ah, ito po ah. Ito, ito. Chavit. Ito, Chavit. Sand. Black mining. Alam nyo, maraming, maraming ano. Ah, ito ha, mga
Tutol ang mga residente sa ilang bayan sa Ilocos Sur sa pagmimina ng black sand sa mga baybayin. Pangamba nila posibleng mabura sa mapa ang kanilang lugar sa di kalaunan. Pangamba nila si Jenny Reyes, exclusive.
Pakinggan ninyo.
Pagsasaka at pangingisda ang pinagkakakitaan ng mga residente sa bayan ng Santa Catalina, Ilocos Sur. Pero pinangangambahan nilang sisirain ng black sand o magnetite sand mining ang kanilang kabuhayan. Highly magnetic ang mineral na magnetite, kaya ang isang paraan para ihiwalay ito sa regular na buhangin ay sa pamamagitan ng magnet. Matapos tunawin, ay ginagamit naman itong sangkap sa paggawa ng bakal. Pangamba ng ilan, nagsisimula ng maramdaman ang epekto ng pagmimina sa baybayin.
Kinakain na po yung aming shoreline ng tubig kasi nung maalis yung black sand sa ilalim, bumaba po yung area na kinalalagyan natin.
Ang isang masamang epekto dyan sa kapaligiran ay yung tinatawag nating coastal erosion. Kakainin at kakainin yung lupa. Yung dagat, aabante, lumiliit yung lupa natin.
Nagbabalak na rin ang isang kumpanya na magsagawa ng pagmimina sa karatig bayan ng San Vicente na sagana rin sa black sand. Hindi maalis ang mga agam-agam na posibleng mabura sa mapa ang ilang coastal towns sakaling magtuloy-tuloy ang pagmimina.
Makita niyo din sa aming shoreline na lang dito. May mga bahay pa dati dito, may malaki pang seawall, pero makita niyo na paubos na.
Hindi ipinipilit ng provincial government ng Ilocos Sur ang pagmimina, pero aminado si Governor Chavit Singson na malaki ang kikitain ng lalawigan dito.
We are so blessed.
Kita ninyo? Mas inuna pa ni Chavit yung kikitain, kaysa mga tao na mawala ng bahay, kakainin ng dagat, mabubura sa mapa. Mas uunahin pa niya ang kita doon sa black sand mining. Yeah? Oh. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, hindi lang yung mga tao makapagsalita dyan. Bakit? Kasi una sa lahat, nasa power si Chavit. Pangalawa, natatakot sila. Yun po ang katotohanan dyan, mga kababayan. Kaya, naku po, Diyos mio marimar. Mga <laughs> kababayan, kita nyo naman, narinig nyo naman, mas maimportante at mas mahalaga kay Chavit ang kita, no? Kaysa sa mawala sa mapa itong lupa na pagmiminahan.
We have so many natural resources. Hindi napapakinabangan. Eh, sayang na development lahat yan dahil mali paniwala tayo.
'Di ba? Sayang daw, maraming resources hindi mapapakinabangan. Oh, sino yung nagmimina nun? Mga Chinese. Oh, sabi ko sa inyo mga kababayan, hindi lang yan. Meron pa siyang mga problemang ito. Lalabas pa yan. Mark my word. Girl. Girl. Mark my word, girl. Lalabas yan. 'Di ba? Magkaroon talaga ng coastal erosion kapag maraming buhangin ang makutkot. 'Di ba? Continue.
Maghahain ng petisyon para sa writ of kalikasan ang ilang bayan sa Ilocos Sur para matigil ang black sand mining. Ayon sa mga residente, higit sa kita sa pagmimina, mas habol nila ang seguridad ng kanilang bayan. Para sa Bandila, Jenny Reyes.
Kita ninyo? Sabi ko, girl, lalabas yan, girl. Oo, yung mga ganyang problema, girl. Alam nyo, sa totoo lang, girl, hindi lang kasi talaga yung mga tao nagsasalita, girl. Sa kanyang lalawigan, girl. Kasi natatakot. Bukod nila, kakalabanin mo, tingnan mo bukas, tumba ka. Oh. Kaya, girl, tahimik sila. Ngayon, girl, nawala na sa power ito si Chavit, girl. At nakita nila na wala nang kapit si Chavit sa ombudsman, di ba? Oo, at nakita nilang galit si Chavit kay PBBM, hindi siya kakampihan. Nakahanap ng panahon at tiyempo ang tao. Doon na sila, girl. Doon na, girl. Nako. Sabi ko sa inyo, girl, ang malas talaga, tigilan niyo yung pagdidikit ninyo kay Sara. Tigilan niyo yan. Bakit? Sa kakadikit niyo kay Sara, mapapahamak kayo, girl. Kahit na si Chavit may sabit, basta ang mahalaga sa huli pa rin may gilit. Yeah? Ano daw? Sa huli pa rin ay maggilit. Nako, Bix Darapesa. Sa totoo lang, magigilit ako kung makauwi si Digong. Sabi ko nga sa inyo, katapusan ng buwang Ng taong ito, 2025. Pag 2026 hindi makauwi, expired. O sige, pagpatuloy nyo hanggang kailan. Pauwiin yung buhay. Yeah. Kung hindi makauwi buhay yan, putang ina ninyo, araw-araw ko kayong pagmumurahin, mga bobo kayo. Diba? Ay, nako. <clears throat> Wala. Alam niyo, mga DDS, tigilan niyo yan. Tingnan si Chavit. Sunod-sunod na yan. Alam niyo yung mga problema. Meron pang isang problema si Chavit. Gusto niyo malaman? Yung plunder na dyan, Santorini Resort na tinayuan niya at yung itong black sand mining na to, may isa pa. Ito lalabas yan. Yung flood control na sinasabi niyang tawag dito, kay BBM daw marami. Nako, eto, mga kababayan. Pakita ko sa inyo, ipapanood ko sa inyo. Ito, ito, oh.
Good morning po sa inyong lahat, mga kapatid.
Hello.
Naharap ngayon sa patong-patong na kasong pandarambong at katiwalian sa Ombudsman si dating Narvacan Ilocos Sur Mayor Chavit Singson kasama ang 12 pang kasabwat umano nitong opisyal. Para sa mga detalye, tinutukan ni Val Gonzales.
Sabi ko nga sa inyo, tatadtarin ng kaso yan.
Val, Go ahead.
Sa pangunguna ng isang attorney, Estelita Cordero ng grupong Warriors Tinarbacan Incorporated, inireklamo ng mga kasong pandarambong at katiwalian sa Office of the Ombudsman ang dating alkalde ng Narvacan, Ilocos Sur na si Luis Chavit Singson. Sa tatlong pahinang plunder case, inaakusahan si Singson, dati nitong Vice Mayor na si Pablo Sanidad Sr. at iba pang mga dating opisyales ng Narvacan.
Kita ninyo? Inangkin. Ginawang resort. Sabi ko sa inyo.
Chavit, baluarte ng mga Singson ang Ilocos Sur. Pero bukod sa malaki nilang pangalan sa politika, malaki rin umano ang na-corner na government projects ng kanilang pamilya.
Oh.
Isa ang Ilocos Region sa maituturing na Land of Mega Dynasties, ayon sa isang report ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ. Sa Ilocos Sur, dominated ng pamilyang Singson ang malaking parte ng probinsya sa pamumuno ng kanilang patriarch na si former Governor Luis Chavit Singson. Sa kasalukuyan, nakaupong gobernador ang kapatid ni Manong Chavit na si Jerry Singson at Vice Governor naman ang anak niyang si Ryan. Nakaupo naman bilang First District Representative ang isa pang anak ni Chavit na si Ronald Singson at ang pinsan nitong si Christine Singson.
Lahat na.
Bukod pa yan sa mahigit 10 local positions na hawak ng mga Singson sa buong probinsya. Kilalang businessman si Manong Chavit kahit bago pa man ito sumali sa politika. Kasalukuyan niyang pinamumunuan ang Luis Chavit Singson o LCS Group of Companies na may 12 kumpanya ayon sa website nito. Kabilang na ang isang power corporation, isang mining corporation at isang airline operations company. Hindi pa kabilang dyan ang Partas Bus Lines na pagmamay-ari rin ng dating gobernador. Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, napag-alaman namin na konektado rin sa isang construction firm si Manong Chavit, ang Satrap Construction Corporation.
O tila binaligtad lamang na partas. Base sa datos ng DPWH, nakakubra ang kumpanya ng 62 public works contracts sa Ilocos Sur mula 2016 hanggang 2025 na nagkakahalaga ng 2.7 billion pesos. Sa isang 2012 Inquirer.net report, inamin dito ni Singson na pagmamay-ari ng kanyang pamilya ang nasabing kumpanya, matapos i-raid ang isang factory sa loob ng property na nakapangalan dito.
Billion.
Sa isang 2018 DPWH contract, isang Reynaldo
Naku. May factory na nire-raid. Factory na nire-raid. Nakapangalan kay Singson.
Atienza na ang nakalagay na Authorized Managing Officer. Sa isang 2022 contract naman, napalitan muli ito ng isang Rolando Tica. Sa kasalukuyan, isang Engineer Harold Molina na ang nakalagay sa papel bilang presidente ng Satrap Construction Corporation. Sa isang June 21 post, binati ni Molina si Manong Chavit sa kanyang kaarawan na tinawag itong Our Big Boss. Sa magkakaibang okasyon, consistent na nagpo-post ng pagbati ang Facebook page ng Satrap Construction kay Manong Chavit at anak nitong si Vigan City Mayor Randy Singson ng Happy Birthday from your Satrap Construction family.
Di ko alam, Ma'am Ginger T.
Sa isang panayam, sinabi ni Comelec Chairman George Garcia na bagamat maaaring tumakbo ang isang contractor sa isang public position, bawal ang pagkakaroon ng kontrata sa pamahalaan oras na manalo ka. Bawal din daw sa saligang batas ang pagkakaroon ng direct interest ng
Oh, ibawal ba? Naging gobernador siya, naging mayor ang anak, kapatid, pinsan, lahat na sa politiko. Tapos meron silang DPWH project at Satrap Corporation. Oh, bawal ba? Hindi naging bawal. Nakatanggap pa sila ng 2 billion na project. Sabi ko nga sa inyo eh. Oh.
isang politiko sa isang business, lalo na sa kanyang nasasakupan. Kabilang na riyan ang pagkakaroon ng kontrata ng iyong mga kamag-anak o mga kapamilya sa mga lugar na nasa ilalim ng iyong jurisdiction.
Conflict of interest.
Dahil sa conflict of interest.
Plunder ang sagot niyan.
Sa pagsusuri ng aming team, parehong Singson na nakaupong district representatives sa dalawang distrito ng Ilocos Sur ngayong 2025 elections.
Patay. Ayan na.
Kaparehong taon kung kailan nakuha ng Satrap Construction Corporation ang pinakamalalaking kontrata nito sa loob ng 9 na taon.
Kita ninyo, dalawang kongresista sa bawat distrito, puro Singson. Proyekto, galing din sa kanila ang construction company, sila ang congressman, sila din ang kukuha ng project. Eh, bawal po yun. Ang tawag po doon, conflict of interest. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, kaya pala si Manong, puputak ng pumuputak, <laughs> marami palang naiiwang shell ng itlog. Yeah, ayan, putak kasi ng putak, hindi na lang manahimik. Ayun, eh, sa kakaputak niya, hindi niya alam na itong Bilyonaryo News Channel, di ba? Itong mga ibang netizen, ma-high-tech na kasi ang netizen ngayon, mga kababayan. Ang taong bayan kasi, sila-sila na mismo ang nagre-research. Hindi na nila inaantay ang gobyerno na magre-research. Tao na mismo tumutulong sa gobyerno para malaman ang katiwalian. Yun ang totoo. Napansin ninyo, hindi na nila, tayo mga netizen, hindi na natin inaantay na ICI pa ang mag-iimbestiga. Di ba? Oo. Ang mangyayari dyan, mga kababayan, tao na ang nagre-research.
Na, kita nyo yan, mga kababayan? Oh, ito pa.
8 public works contracts na nagkakahalaga ng 543 million pesos. Bukod pa riyan ang nakaupong Ako Ilocano Party List Representative na si Richelle Singson Michael mula 2022 na anak din ni Manong Chavit.
Patay.
Although, siyempre, pag sila'y nanalo na at nangontrata pa sila, maa-anti-graft and corrupt practices sila kasi pinagbabawal nga po yun na magkaroon ng interest.
Lahat talaga sila.
Lalo pat ito ay maaaring makabangga sa interest ng publiko sa pamahalaan.
Sinubukan ng Bilyonaryo News Channel na kunin ang panig ni Singson at kung ano pa ang koneksyon ng kanyang pamilya sa kumpanya.
Ayan na.
Pero hindi pa ito sumasagot sa aming mensahe.
Baluarte ng mga Singson.
'Di ba? Sabi ko sa inyo mga kababayan, nalalaman tuloy, maingay kasi. Oh, lalaking turing, daming anak, daming babae, pero yung bunganga pangbakla. 'Di ba? Ayan, kuda ng kuda kasi nagka-sinus-sinus na, hindi na halos makabigkas ng word, eh, kuda pa rin ng kuda, putak pa rin ng putak. Ayon. Ah, 'di ba? Nabisto kayo ngayon. Marami siyang kababalaghan diyan. Sabagay, hindi nga sila basta-bastang masilip diyan at maungkat kasi nga lahat sila nasa power. Eh, sabi nga ni Attorney Regal, tawag dito, yung lawyer na binanatan si Digong, ang sabi nga niya, kung ang tao natatakot, ang batas hindi. Ang batas lumalaban, ang batas hindi natatakot. Si Regal Suliba, ba Regal Suliba, sabi niya, kung ang tao natatakot, ang batas hindi natatakot. Hahabulin ka at hahabulin ka niyan. Nako, eh lalo ngayon, wala siyang kanino siya kakapit? Sa ombudsman, ayaw sa kanya. Presidente, ayaw sa kanya. Oh, saan siya ngayon? Nga nga. Hirap kasi eh. Hindi ka lang pinansin sa Japan, naggaganyan ka na. Akala mo naman kasi si BBM asawa mo. Kung magtampo ka, akala mo ikaw si Lisa. Hindi ka lang na shout out eh, nagtatampo ka na. Diyos ko naman. Oh, hindi lang siya na shout out yun sa Japan, hindi lang siya napakilala doon. Kailangan pa bang ipakilala ang isang Chavit? Ikilalang kilala ka na? Nagagalit ka no, hindi ka doon i-shout out. Diyos ko. Oh, niwala talaga ako pag matanda, matampuhin. Pero pag painumin mo ng kape, maya-maya may nahulog na galon, sabay sigaw. Ya, tanda-tanda na matampuhin. Tapos paghagisan mo ng galon, nga, pak! Oh, sabay talon. Ano yan? Ano yung gumaganon? Oh, sobra sa kape. Yan, kape pa. Ya. May mga ganyan eh. Diyos mio, Marimar, pag tumanda, nagtatampo. Yung lolo at lola ko nga dati, kapag kumakalabit yung lolo ko, Hin, kasi Lin ang tawagan nila, Lin, Lin, sasabihin naman ng lola ko, tahimik ka dyan, eh, kadiri ka, amoy banig.
Tapos sasabihin naman ng lolo ko, "Lin, langga, Lin." Sabihin naman lola ko, "Manahimik ka dyan, nangangamoy banig ka, amoy putik ka." Sabi ko sa lolo't lola ko, "Diyos ko, nakakahiya kayo kung hindi kita tanda, hindi kayo maghaharutan. Pagbuhusan ko kayo tubig dyan, makita ninyo." May mga ganyan eh, di ba? Alam niyo, sa totoo lang nangyayari yan, lalo pag may mga edad na. <clears throat> Ma'am Winable, hello po. Nangyayari yan. Alam niyo, pag may edad na, mag-edad ka na nga ng 60 to 70 years old, nako, yung gising yan alas 3 ng madaling araw. Alas 3 ng madaling araw. Alam niyo, kahit hakbang ng ipis, naririnig nila. Oh, pag mga senior na, ay nako, sabi ko sa inyo, oh, iba lang yung kay Chavit, iba lang yung sa ibang senior. Yung lola ko noon, kapag may nahulog doon na kutsara sa lababo, doon sa sahig sa kusina, ay, yung daga, hindi kayo naghugas ng plato. Eh, tiyuhin ko lang naman nagtimpla ng kape, nahulog yung kutsara, daga agad ang pagbintangan. Sabi niya, "Oh, maghugas ng plato, punasan ng lamisa, iligpit yung mga ano, mga upuan, yung mga kutsara punasan bago ilagay sa ganyan. Oo, kasi bukas magagamit na naman, tas gagapangan ng ipis yan." Alam niyo, pag may senior niya, bakit ganun? Ang alerto ng tainga, ultimo up, gapang ng ipis, naririnig. Di ba? Si Chavit, hindi ko nga alam kung nagtututbrush pa yan. Hindi ko alam yan ni Chavit kung nagtututbrush at naliligo pa yan. <laughs> Hindi na nga yata natutulog yan, kaliwa kanan na interview eh. Kaliwa kanan pa media eh. Kaliwa kanan pa interview sa media. Hindi ko alam kung natutulog pa yan. Oh. Ay, di ba ang mga senior ganon? Ma'am Carolina, ayan, Quijano, maraming salamat po, ma'am. Di ba mga senior ganon? Kunting utot, makautot ka, <laughs> hindi ka na makakatulog. Oh, hanggang umaga na yan gising. Habang natutulog ka, humihilik tapos nakautot ka, <laughs> nagigising kang ganon. Wala na, tuloy-tuloy ng gising niyan. Yeah, pero di ko alam si Chavit kung natutulog pa to. Oh, parang hindi na yata nagpapahinga. <laughs> Kasi kaliwa kanan, interview dito, interview doon, <laughs> interview dyan. Tapos nagbibitbit ng ebidensya na print, pina-xerox copy lang naman. <laughs> Diyos mio, Marimar. Ay, nako. Ayan nga, sumabit ka na. <clears throat> Ito yung sunod, mga kababayan, na bago tayo mag-end ng live, ito yung sunod. Dito tayo kay Sara. Tigilan niyo si Chavit. <laughs> Signs of aging yan. <laughs> Oh.